J M Ibarra naging marshal bodyguard ni Fyang Smith sa Dubai? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga, nagmistulan. Ayan, nagmistulang bodyguard slash marshal slash kabardagulan ni Fyang Smith itong si J M Ibarra sa Color Perfume sa Dubai. Heto, panoorin natin ang mga naturang video.
Ayun.
Hi, Fyang!
Ay, si Fyang, oh. Baby, baby, baby.
Grabe talaga ang dagsa ng tao, ano, ang init talaga sila, mainit talaga silang tinanggap sa Dubai. Hindi rin, parang hindi rin na, inaasahan ng mga marshal, ng mga security guard, di ba, sa Dubai na ganon karami ang supporter ng J M Fyang. Talaga namang dagsa, dumog. O siya, ituloy na natin ang video.
Adjust tayo, guys. Guys, hindi natin pinag-usapan natin.
Just give the speaker here.
Grabe lang. Nakakilabot talaga yung mga tilian ng tao. Grabe, siksikan. My gosh, iba talaga ang J N Fyang. Sila na talaga. Diba? Sila ta- sina, nandun na sila. Sila na yung talagang next big thing. Talagang grabe, ano? Mabibingi ka talaga doon sa sigawan ng tao. Ramdam na ramdam, ramdam na ramdam mo yung excitement nila na makita si J M Ibarra at saka si Fyang Smith na mas kilala sa tambalang J N Fyang. Diba? Tuloy natin ang video.
Grabe, di ba? Sobra! Sobra. Wala akong masabi sa mga taga Dubai ha. Grabe. Sobrang init ng pagtanggap ninyo sa J M Fyang. Diba? Palakpakan tayo, ginalingan ng Team Live. Talaga namang kabog na kabog ang init ng pagtanggap nyo kay J M Ibarra at kay Fyang Smith. Tuloy natin ang video.
Wala nang way. Ganito. Ako pala ito. Mag-move kayo. O, ganito. Hindi. May rehearsal kami. Pero gusto ko silang makamayan nyo eh. Okay ba yon? Pero huwag niyo silang itulak. Huwag pa sabihin mo sa kanila. Wala nang way.
Guys, adjust pa. Kawawa yung nasa likod. O, ganito. Ate, huwag kayong manulak.
Kuya, umalis ka dyan! Paalisin mo si Kuya, ate! Paalisin mo siya! Guys, adjust pa. Kawawa yung nasa likod. O, ganito. Ate, huwag kayong manulak. Diba? Simpleng ganunan lang ng J N Fyang, diba? Simpleng bardagulan lang nila, diba? Grabe na yung dating at impact sa atin ng bardagulan ng J N Fyang at talaga namang hindi ko kinaya ang Team Live. Pinapaalis si Kuya dahil nakaharang siya sa J N Fyang, di ba? <laughs> Tawang-tawa talaga ako sa ano sa Team Live, di ba? At least ngayon nai-experience nyo ang nai-experience namin dito sa Pinas kapag kami nagti-Team Live. Talaga namang aliw na aliw ako habang pinapanood ko ang mga behind the scene ng Team Live. Talaga namang ang galing, nakakatawa, sobrang nakaka-good vibes. At yung effort ninyo, yung excitement talagang nandoon. Grabe kayo magmahal sa J N Fyang. O siya, bago tayo magkaiyakan, tuloy na natin ang naturang mga video.
Ate! Ate! Lalabas! No, you move here first. You move here. Okay. Wala akong mic. Wala akong Ay, girl! Nakiusap ako sa inyo. Kalma. Kalma.
Ah, Shamcey, secure the celebrity, ha?
J M, ayan mo na. O, adjust.
Guys, hindi nyo naiintindihan yung pinag-usapan natin. Adjust!
Adjust po, adjust po.
Move, move. Girl, move.
Wala po magtutulakan.
Adjust muna.
Lang po.
Adjust muna. Adjust.
Adjust now!
Ayaw nyo makinig sa akin?
Uy, adjust daw!
Ayaw nyo makinig. Dito lang tayo. Ayaw nyo makinig. Ay, sabi ko adjust eh.
Adjust lang po, adjust lang po.
Uy, adjust daw po!
Adjust. Adjust.
Ma'am, ma'am, ito muna pong side.
Okay, wait, wait, wait. Ayaw nila.
Makakarating po dyan, ma'am.
Grabe! Mula dumating ang J and Fyang sa airport pa lang, mainit niyo na silang tinanggap. Hanggang sa, sa anumang event ni J M, ng J and Fyang, nandiyan dyan pa rin kayo. Maraming salamat sa team live natin dyan sa Dubai. Ayan, sa mga J M supporters, sa mga Fyang supporters, at lalong-lalo na, ayan, sa mga J N Fyang official, ayan, mga main, ayan, maraming maraming salamat po sa mga update ninyo sa mga social media at sinagap natin po yan lahat para, ayan, mapanood natin ng kahit papano buong buo at hindi bitin. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, kaya kung gusto nyo po maging updated, ayan, sa mga latest, ayan, ganap ni na J M Ibarra at Fyang Smith, lalong-lalo na sa na mas kilala sila sa tambalang J and Fyang. Ayan. Ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli, paalam!